Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang love spell. Ito ay isang love spell upang mas mahalin ka niya, upang lumalim yung pag-iibigan nyo at uh, mas magtagal kayo, no? O mas maganda ay maging kayo na hanggang dulo. Ito ay tinatawag na garapon ng pag-ibig na walang hanggan. Unang-una, ang gagawin mo ay kukuha ka ng isang garapon. Kailangan po ay babasagin ang ating garapon dahil nais nating ikulong dito sa loob nito ang ating enerhiya. Sunod, ang gagawin natin ay maglalagay tayo. Unang-una ang gagawin natin ay maglalagay po tayo ng honey. Maglalagay lamang tayo niya ng honey kahit gaano kadami. Maglalagay lamang tayo dyan ng honey. Sunod po na ilalagay po natin ay cinnamon powder. Kailangan po ay kumpleto ang ating mga sangkap sa gagawin nating spell na ito. Maglalagay lamang po tayo ng cinnamon powder. Kung ang meron lamang naman po kayo ay cinnamon stick, ay maaari na rin po yun. Putol-putulin lamang po natin yung cinnamon stick at ilagay po natin doon. Sunod, ang gagawin mo ay ilalagay mo ang asukal. Pagkatapos mo nang gawin iyon, ay kukuha ka lamang ng maliit na papel. Maliit na maliit na papel lamang po at isusulat po natin dito yung pangalan natin. At sa likod ng papel na iyon ay isusulat naman natin yung pangalan ng taong nais nating mapasa atin. Saka ilalagay natin ito sa garapon. At ang huling-huli ay iihian po natin yung garapon na ito. Opo, iihian po natin ito. Kailangan po ang ating ihi ang ilalagay natin dito. Mas maganda, mas madami po. Ngunit isang ihian lamang po dapat ang pinanggalingan nito. Ngayon, kapag ginawa mo na iyon, ay isara mo ito, takpan mo ito at hawakan mo ito ng dalawa mong kamay at saka ka magdasal. Maaari mong baguhin ang dasal depende sa iyong pagnanais. Maaaring usalin mo ang kanyang pangalan. Usalin ang kanyang pangalan, mahal na mahal kita, nais kong ikaw ay mapasa akin. Basta po dapat ay galing sa puso, ayos na po ang inyong dasal. Nais kong mapasa akin ka habang buhay, nais kong matali tayong dalawa habang buhay hanggang kailan at magpakailanman. Ikaw ay ninanais ko at pag-ibig ko sa iyo ay tapat. Handa ako at hindi ko na babawiin pang muli na nais kitang makasama pa habang buhay.
Pagkatapos po nun, ang gagawin po natin ay hahanap po tayo ng isang puno. Mas maganda po yung puno na nandun sa lupa dahil po kailangan po nating ibaon ang ating garapon sa tabi ng isang puno. Hahayaan na po natin ito doon. Humanap ka po ng puno at maghukay ka ng kaunti at saka sa malapit doon sa bandang puno. Ang gagawin natin ay kukuhanin natin yung garapon natin at ilalagay natin ito sa ilalim ng puno. Siyempre, takpan po muna natin ang ating garapon at doon po ay itatabi po natin ito o ilalagay po natin o ibabaon po natin. Kailangan po ay ibabaon po talaga sa tabi po ng puno. Maaari nyo po muna itong itabi sa inyong uh, aparador, lalo na ngayong quarantine, at uh, pagkatapos nito ay saka natin ito ilalagay po sa ilalim po ng uh, puno o ibabaon sa ilalim ng lupa malapit sa puno. Gagawin nyo po ang spell na ito sa araw ng Martes at sa araw ng Sabado. Ang oras kung kailan ito gagawin ay alauna lamang po ng madaling araw hanggang alas kwatro. O di kaya naman ay alas dose hanggang sa uh, wala pa pong liwanag, no, sa madaling araw. Maraming salamat sa inyo at sana ay nakatulong sa inyo ang videong ito.